Humangat na patayo si L B J dito sa takeover mode ni Reaves, kakaiba pang pump fake na ginawa. At good vibes nga lang si LeBron dito, pasayaw-sayaw lang. Tropa niyang si D-Wade, nakita niya nga dito. At may pampagana pala si Austin Reaves kaya pala ganado this game. Young team versus championship aspiring team naganap ngayong araw, no LeBron para sa Lakers laban sa Portland Trail Blazers. Umpisa na agad tayo mga idol, bakbaka na. First quarter nga natin, magandang umpisa para sa mga taga-L A. six to two mga idol ang kanilang ginawa, pero ang masiglang mga bata ng Blazers tinay ang score to twelve points after ng and one play ni Skylar Mays. Matapos niyan sagutan ng dalawang koponan ng kanilang mga baskets at sa kalagitnaan ng laban eighteen to sixteen ang score natin, timeout ang L A. Umabot pa nga sa six point lead itong Blazers at the start, pero pagpasok ni Austin Reaves gumawa agad ng eight points, scoring and playmaking, lamang muli ang Lakers dito. Grabe nga rin ang salo dito ni Anthony Davis. At si Cam Reddish nga mga idol, take over mode this quarter. Happy nga si LeBron, may ten points na agad siya mga idol, super efficient na four four five ang shooting. Pero dikit lang ang scoring natin mga idol, thirty-one to twenty-eight after the first quarter, lamang ang home team. Second quarter naman natin, Lakers biglang hindi na makashoot at itong Blazers gets hot naman kaya sila na ngayon ang may hawak ng lamang forty to thirty-three. Pero pagbalik naman neto nila D'Angelo Russell at Anthony Davis sa laban ay offense and defense ang kanilang ginawa mga idol para dumikit muli dito sa Blazers forty-two to forty. And then tumulong na nga rin si Cameron Reddish pagbalik niya, four points ang ginawa plus depensa niya pa mga idol. At sinamahan pa ng playmaking ni D'Angelo Russell at the end, pero sa huli, ang Portland Trail Blazers ay may sagot nga sa ginawa ng L A Lakers dito para lumamang pa rin sila after two quarters, fifty-seven to fifty-six. At si LeBron nga mga idol ay nakipagkwentuhan pa sa kanyang former teammate at kaibigan na si Dwyane Wade. At third quarter naman natin, quick back and forth ng two teams mga idol. At si DeAndre Ayton ang nanguna para sa visiting team kumpara sa Lakers na team effort ang ginagawa at yan nga ay nagbunga ng maganda. Dahil sila na nga mga idol ang may hawak ng kalamangan seventy-one to sixty-eight. And then Austin Reaves takes over offensively. Pagbalik sa court mga idol, gumawa ng five straight points para bigyan ng nine point lead ang Lakers. Napatayo pa nga dyan si LeBron. Kakaiba pa nga ang pump fake dito mga idol pero effective naman. Etong si LeBron ay pasayaw-sayaw lang sa gitna ng laban. At sa last minutes nga ay Austin Reaves take over mode ang nangyari. At hindi lamang scoring yan kung hindi playmaking rin. Kaya't Lakers leads ninety-one to eighty after three quarters. Fourth quarter natin, big run ang ginawa ng Blazers umpisa at pinangunahan nila yan sa kanilang depensa at biglang naging ninety-three to eighty-nine na lang ang score natin. Umabot pa nga yan sa one point game na lamang. Lumayo naman muli ang Lakers dyan, umangat by eight points pero ang Blazers dumikit muli. And it's a one point game again mga idol with five minutes left in the fourth quarter, one oh two to one oh one. At kaya pala may sixteen four and four na agad si Reaves, sixty percent sa field sa laban ay may artista palang mga nanonood sa kanya.
And sa last minutes nga natin mga idol, ang Lakers in-out hustle itong mga Blazers para nga lumayo na one oh eight to one oh three dito sa Blazers. At sapat na nga yan para ang home team ay manalo this game against sa Portland Trail Blazers.